Magandang araw sa lahat. Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan. Ako'y nagagalak na makasama kayo ngayon at pag-usapan ang isang napakahalagang paksa na may malaking epekto sa ating araw-araw na buhay. Ngayon, ang ating talakayan ay nakatuon sa inflation. Pero ano nga ba ang inflation? Sa simpleng salita, ang inflation ay ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin at serbisyo sa ating ekonomiya. Isipin niyo na lang kung dati ay nakabili tayo ng isang kilong bigas sa halagang 40 pesos, ngayon ay umaabot na ito ng 50 pesos o mataas pa. Ang pagbabago sa presyo na ito ay sumasalamin sa inflation. Ngunit bakit ito mahalaga sa ating lahat? Sapagkat ang inflation ay mayroon tayong mga diretsong epekto sa ating mga bulsa. Habang tumataas ang presyo, ang halaga ng ating mga kinikita ay tila hindi na umaabot para sa mga pangunahing pangangailangan. Kaya naman, mahalagang talakayin ito upang maunawaan natin ang mga hamon na dulot nito sa ating mga buhay. Sa ating talakayan ngayon, layunin kong ibahagi sa inyo ang mga mahahalagang impormasyon tungkol sa inflation. Nais kong ipakita sa inyo kung paano ito nakakaapekto hindi lamang sa ating mga pamilihan, kundi pati na rin sa ating mga pangarap at plano para sa hinaharap. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa mga paksang ito, umaasa akong magkakaroon tayo ng mas malalim na pag-unawa at mas handa na pagtugon sa mga pagsubok na dala ng inflation sa ating mga buhay bilang mga Pilipino. Kaya't samahan niyo ako sa paglalakbay na ito at sama-sama nating tuklasin kung paano natin mapapangalagaan ang ating mga sarili sa harap ng mga hamon ng ekonomiya. Kung nagustuhan mo ang talakayan, huwag kalimutang i-like at mag-subscribe upang patuloy na makatanggap ng mahahalagang impormasyon at mga update. Ano ang inflation? Ngayon ay pag-uusapan natin ang isang napakahalagang paksa na may direktang epekto sa ating mga buhay, ang inflation. Marahil ay narinig na natin ang salitang ito, ngunit ano nga ba talaga ang inflation at paano ito nangyayari? Ang inflation ay ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin at serbisyo sa merkado. Kapag ang inflation ay tumataas, ang halaga ng ating pera ay bumababa.
Sa madaling salita, mas mababa na ang nabibili ng ating kita kumpara sa dati. Kaya naman, napakahalaga na maunawaan natin kung paano ito nangyayari.
Paano
Maraming dahilan kung bakit nagkakaroon ng inflation. Isipin natin ang supply at demand. Kapag ang demand para sa mga produkto at serbisyo ay mas mataas kaysa sa supply, natural na tataas ang presyo. Halimbawa, kung maraming tao ang gustong bumili ng bigas ngunit kulang ang supply, tiyak na tataas ang presyo nito. Mga salik na nagdudulot ng inflation. May ilang mga salik na nag-aambag sa inflation. Isa na dito ang pagtaas ng presyo ng langis na nakakaapekto sa lahat ng aspeto ng ekonomiya, mula sa transportasyon hanggang sa produksyon ng mga bilihin. Kung tumaas ang presyo ng langis, tiyak na magkakaroon tayo ng pagtaas sa presyo ng mga produkto at serbisyo. Bukod dito, ang mga supply chain disruptions ay isa ring dahilan. Halimbawa, kung may mga sakuna o krisis na humahadlang sa pagdaloy ng mga produkto, maaaring bumaba ang supply at ito ay magreresulta sa pagtaas ng presyo. Isa na dito ang bagyo at ito ay hindi bago sa atin dahil taon-taon ay binibisita tayo humigit kumulang sa 20 na bagyo. Kadalasan pagkatapos ng bagyo ay tumataas ang presyo ng mga gulay dahil sa pagkunti ng supply. Iba't ibang uri ng inflation. Ngayon, pag-usapan natin ang iba't ibang uri ng inflation na dapat nating malaman. Una, demand pull inflation. Ang una ay ang tinatawag na demand pull inflation. Ito ay nangyayari kapag ang demand para sa mga produkto at serbisyo ay mas mataas kaysa sa kanilang supply. Isipin mo, kapag ang ekonomiya ay tumatakbo ng mabilis at maraming tao ang may trabaho, mas marami silang perang ginagastos. Kung ang supply ay hindi makasabay sa mataas na demand, tataas ang mga presyo. Pangalawa, cost push inflation. Sa kabilang banda, mayroon tayong cost push inflation. Ito naman ay nagaganap kapag ang mga gastos sa produksyon ay tumataas, tulad ng pagtaas ng sahod o materyales. Kung ang mga negosyo ay nahihirapang mag-produce sa mas mataas na gastos, kadalasang ibinabato nila ang dagdag na gastos na ito sa mga mamimili sa pamamagitan ng pagtaas ng presyo. Sa kabuuan, ang inflation ay isang masalimuot na proseso na may malawak na epekto sa ating buhay bilang mga Pilipino.
Sa mga susunod na bahagi ng ating talakayan, tatalakayin natin kung paano natin maaring harapin ang mga pagsubok na dulot ng inflation. Kaya't samahan niyo ako sa paglalakbay na ito. Tayo ay sama-samang matututo at makahanap ng mga solusyon. Paano nakakaapekto ang inflation sa bawat Pilipino? Ngayon, tatalakayin natin ang isang usaping mahalaga sa lahat ng Pilipino, ang inflation at ang epekto nito sa ating pang-araw-araw na buhay. Sa mga nakaraang taon, tiyak na naramdaman natin ang pagtaas ng mga presyo at ngayon ay aalamin natin kung paano ito nakakaapekto sa ating mga bulsa, sa ating mga negosyo at sa ating mga pangarap. Epekto sa mga presyo ng bilihin. Unahin natin ang mga presyo ng bilihin. Sa tuwing tayo ay namimili, tiyak na napapansin natin na tila pataas ng pataas ang presyo ng mga pangunahing pangangailangan. Mula sa pagkain, gasolina at iba pang mga bagay na mahalaga sa ating araw-araw na buhay, ang inflation ay may direktang epekto dito. Halimbawa, isipin natin ang bigas, gulay at karne. Dati, makakabili tayo ng bigas sa halagang 40 pesos bawat kilo, ngunit ngayon maaari na itong umabot ng 50 pesos o higit pa. Ang mga gulay na dati ay abot kaya ay nagiging isang luho na sa marami sa atin. Ang mga presyo ng karne ay tumaas din kaya't nagiging mas mahirap ang pagkain ng masustansyang pagkain. Ang mga pagtaas na ito ay hindi lamang mga numero. Ito ay mga kwento ng mga pamilyang Pilipino na nagkakaroon ng pagsubok sa kanilang mga budget. Ang simpleng pamimili ay nagiging isang labanan sa araw-araw. Epekto sa kita at pamumuhay. Ngayon, pag-usapan naman natin ang epekto ng inflation sa ating kita at pamumuhay. Sa pagtaas ng mga presyo, ang purchasing power natin ay unti-unting nababawasan. Ibig sabihin, kahit na pareho pa rin ang ating sahod, ang halaga ng ating kinikita ay tila bumababa dahil hindi ito kasabay ng pagtaas ng presyo. Para sa mga minimum wage earners, lalo itong ramdam. Kung dati ay kayang-kaya ang mga pangunahing pangangailangan, ngayon ay nagiging mahirap nang makapag-ipon o makabili ng mga bagay na kailangan. Ang mga simpleng luho, gaya ng panunood ng sine o pagkain sa labas, nagiging hindi na kayang ipaglaban.
Isang mahalagang tanong, paano natin mapapangalagaan ang ating mga sarili at pamilya sa gitna ng ganitong sitwasyon? Sa kabila ng hirap, mahalaga na tayo ay maging mapanuri at maging maingat sa ating mga desisyon sa pamimili. Epekto sa mga negosyo. Ngayon, tingnan naman natin ang epekto ng inflation sa mga negosyo, lalo na sa mga maliliit na negosyo. Alam natin na ang mga maliliit na negosyo ang backbone ng ating ekonomiya. Ngunit sa pagtaas ng gastos sa operasyon tulad ng mga materyales at sahod, nagiging mahirap para sa kanila na mapanatili ang kanilang mga presyo. Kadalasan, ang mga negosyante ay napipilitang itaas ang presyo ng kanilang mga produkto upang makasabay sa pagtaas ng gastos. Halimbawa, kung ang isang maliit na karinderya ay nagbibili ng pagkain sa halagang 30 pesos, maaaring kailanganin nilang itaas ito sa 35 pesos o higit pa upang hindi malugi. Ang pagtaas ng presyo ay nagiging sanhi ng pag-aalala sa mga mamimili na nagiging dahilan upang mag-isip sila ng mas maraming beses bago bumili. Mahalaga ang pagsuporta sa mga lokal na negosyo, ngunit sa ganitong sitwasyon, paano natin sila matutulungan? Ang pagtangkilik sa kanilang mga produkto at serbisyo ay makakatulong, pero kailangan din nila ng mas malalim na suporta mula sa gobyerno. Epekto sa savings at investments. Huli, tingnan natin ang epekto ng inflation sa ating savings at investments. Sa panahon ng inflation, unti-unting nababawasan ang halaga ng ating pera sa savings. Halimbawa, kung meron tayong 10,000 pesos sa bangko, maaring sa susunod na taon, ang halagang ito ay hindi na kayang bumili ng parehong dami ng mga produkto at serbisyo na kayang bilhin nito ngayon. Sa mga investments naman, ang mga rates ng interest sa bangko ay madalas na hindi kasabay ng pagtaas ng inflation. Kaya't ang mga tao ay nagiging mas mapanuri sa kanilang mga investments. Mahalaga ang diversification ng investments upang hindi tayo masyadong maapektuhan ng inflation. Sa kabila ng mga hamon ng inflation, mahalaga na tayo ay patuloy na mag-aral at maging maalam sa ating mga financial decisions. Ang tamang kaalaman at estratehiya sa pag-i-invest ay makakatulong sa atin upang maabot ang ating mga pangarap. Sa kabuuan, ang inflation ay may malalim na epekto sa ating buhay sa mga presyo ng bilihin, kita, negosyo at mga ipon.
Sa kabila ng mga pagsubok na dulot nito, mahalaga ang pagkakaroon ng kaalaman at tamang diskarte upang malampasan ang mga hamong ito. Sa bawat hakbang, sama-sama tayong haharapin ang mga pagsubok na ito bilang mga Pilipino. Salamat sa inyong pakikinig at patuloy tayong maging matatag sa harap ng mga hamon ng ekonomiya. Paano tayo makakasabay sa inflation? Ngayon, pag-usapan natin ang isang mahalagang tanong. Paano natin makakasabay sa inflation? Sa mga pagsubok na dulot ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin, napakahalaga na tayo'y maging handa at matalino sa ating mga desisyon sa pananalapi. Kaya't halika't tingnan natin ang mga praktikal na hakbang na maaari nating gawin upang mapanatili ang ating katatagan sa gitna ng mga hamon ng ekonomiya. Una, pagsusuri ng budget at pag-prioritize ng mga pangangailangan. Una sa lahat, mahalaga ang pagsusuri ng ating budget. Ano nga ba ang mga pangunahing pangangailangan ng ating pamilya? Magsimula tayong maglista ng mga kinakailangan tulad ng pagkain, kuryente, at tubig. Sa ganitong paraan, mas madaling matukoy kung aling mga bagay ang dapat bigyang prioridad. Minsan kasi, nahihirapan tayong magdesisyon kung ano ang dapat unahin. Kapag nakapaglaan tayo ng tamang budget, maiiwasan natin ang sobra-sobrang paggastos sa mga bagay na hindi naman talaga kailangan. Tandaan, sa panahon ng inflation, ang pag-prioritize ay susi upang makasabay sa pagtaas ng presyo. Pangalawa, pagbili ng mga produkto sa tamang panahon. Isang magandang tip din ay ang pagbili ng mga produkto sa tamang panahon. Halimbawa, kapag panahon ng anihan, mas mura ang mga prutas at gulay. Kung may pagkakataon tayong bumili ng mga ito ng mas mura, makakatipid tayo ng malaking halaga. Makatutulong din ang pag-imbak ng mga non-perishable goods na mabibili ng mas mura. Sa ganitong paraan, hindi lamang tayo nakakatipid, kundi nakakasiguro rin na may sapat na supply tayo sa bahay. Pagsasaalang-alang ng alternative sources of income. Una, pagbuo ng maliit na negosyo o extra income opportunities. Ngayon, pag-usapan naman natin ang paglikha ng mga alternative sources of income. Sa panahon ng inflation, napakahalaga na magkaroon tayo ng dagdag na kita. Bakit hindi natin subukan ang magtayo ng maliit na negosyo? Maaari tayong magsimula sa mga simpleng bagay tulad ng pagbebenta ng mga lutong bahay na pagkain o mga handicrafts na gawa natin. Ang mga ganitong negosyo ay hindi lamang nagsisilbing dagdag na kita, kundi nagbibigay din sa atin ng kasiyahan at fulfillment.
Kung hindi naman tayo ready sa isang negosyo, maaari ring isaalang-alang ang mga online opportunities tulad ng freelancing o part-time jobs. Marami na ngayon ang nag-aalok ng flexible work options na maaari nating pagsabayin sa ating mga pangunahing gawain. Una, pagsasanay sa tamang pamamahala ng pera. At syempre, huwag nating kalimutan ang halaga ng financial literacy. Ang tamang pamamahala ng pera ang susi upang makasabay tayo sa anumang hamon. Maglaan tayo ng oras upang matutunan ang mga batayang kaalaman sa pananalapi. Maraming libreng resources online na makakatulong sa atin mula sa budgeting apps hanggang sa mga online courses. Ang pag-aaral tungkol sa tamang pamamahala ng pera ay makakatulong hindi lamang sa ating kasalukuyan, kundi pati na rin sa ating kinabukasan. Pangalawa, paghahanap ng mga resources para sa financial education. Maaari rin tayong makahanap ng mga lokal na seminar o workshops na naglalayong itaas ang ating kaalaman sa pananalapi. Ang mga ganitong aktibidad ay karaniwang libre at nagbibigay ng napakaraming impormasyon na tiyak na makakatulong sa ating mga desisyon. Sa huli, ang pagharap sa inflation ay hindi madali, ngunit hindi rin ito imposibleng pagtagumpayan. Sa pamamagitan ng tamang budget, paglikha ng dagdag na kita at pagpapahalaga sa financial literacy, makakahanap tayo ng paraan upang makasabay at makaligtas sa mga pagsubok na dulot ng pagtaas ng presyo. Kaya't sama-sama tayong lumaban at maging matalino sa ating mga desisyon sa pananalapi. Salamat sa inyong pakikinig at nawa'y magtagumpay tayo sa anumang hamon na darating. Ngayon, bago tayo magtapos, balikan natin ang mga pangunahing punto na ating tinalakay. Unang-una, napagtanto natin na ang inflation ay hindi lamang isang teknikal na termino sa ekonomiya. Ito ay may direktang epekto sa ating pang-araw-araw na buhay. Mula sa pagtataas ng presyo ng mga bilihin hanggang sa pag-aalala sa mga pangangailangan ng ating pamilya, ang bawat Pilipino ay nararamdaman ang epekto ng inflation. Napag-usapan din natin ang mga estratehiya na maaari nating gamitin upang makahanap ng mga paraan upang mag-adjust at makasabay sa mga pagbabagong ito, mula sa mas maingat na pag-budget hanggang sa pagtutulungan sa ating mga komunidad. Ngunit hindi tayo dapat mawalan ng pag-asa. Sa kabila ng mga pagsubok na dala ng inflation, mahalaga na tayo ay maging proactive. Ang pagtutulungan sa ating komunidad ay isang mabisang hakbang sa simpleng paraan ng pagbabahagi ng mga resources, impormasyon at suporta sa isa't isa.
makakahanap tayo ng mga solusyon na makakatulong hindi lamang sa ating sarili, kundi sa ating mga kapitbahay. Maging inspirasyon tayo para sa isa't isa. Kung tayo ay magtutulungan, mas madali nating malalampasan ang mga hamon. Huwag tayong matakot na magtanong, makipag-usap at makipagtulungan. Ang ating sama-samang pagsisikap ay may malaking epekto. Sa huli, nais kong ipaalala sa lahat na ang bawat pagsubok ay may kasamang pagkakataon. Sa kabila ng lahat ng mga hamon, nariyan ang pag-asa. Tayo ay mga Pilipino, kilala sa ating tibay at katatagan. Ang hinaharap ay puno ng posibilidad at sa pamamagitan ng ating sama-samang pagkilos at positibong pananaw, tayong lahat ay makakabuo ng mas maliwanag na kinabukasan. Kaya naman, huwag tayong mawalan ng pag-asa. Patuloy tayong mangarap, magtulungan, at sama-samang harapin ang mga hamon ng inflation at iba pang pagsubok. Sa dulo ng lahat, tayo ay magiging mas malakas at mas handa sa anumang darating. Maraming salamat po sa inyong pakikinig at nawa'y magtagumpay tayo sa ating mga layunin para sa mas mabuting bukas. Huwag kalimutan na mag-subscribe sa Pinas Now TV.